Saan kaya galing tong George na to? Parang lasing na naman. George! Lasing ka na naman yata! Bakit hindi ka umuwi kagabi?
Nagkasiyahan lang kami ng mga kaibigan ko, ate.
Ay nako, George. Dati, hindi ka naman umiinom ng ganyan ah.
Hayaan mo na, ate. Naglibang lang naman kami. Puro kasi kami trabaho.
Pagbutihin mo, George, ang ginagawa mo ah.
Oo na, ate. Huwag kang mag-alala sa akin.
Baka mamaya kung saan-saan kayo pumupunta at kung anong mangyari sa'yo.
Hindi naman ako ipapahamak ng mga kaibigan ko, ate.
Sana nga, George, sa lahat ng oras, kasama mo pa rin sila.
Oo, ate. Kasama ko pa rin sila. Kahit anong mangyari.
Baka kung wala na silang pakinabang sa'yo, hindi ka na nila maalala pa.
Mabait yung mga yan, ate.
Sana nga, George, tama ka sa mga sinasabi mo.
Ate naman, oh. Daig mo pa si nanay kung manermon.
Pasalamat ka. Baka kung nandito si nanay, baka hindi ka umubra doon.
Sige na, ate. Papasok na ako sa loob. Papahinga na ako.
Sige, itulog mo na yan. Baka mamaya magkasakit ka pa sa ginagawa mo.
Hindi, no. Lakas kaya katawan ko.
Ay nako, pilosopo talaga tong kapatid ko.
Pre, naglaro na naman kayo ng basketball kahapon ah.
Oo, anong oras na kami natapos?
Balita ko,
Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging makintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!
nanalo na naman kayo.
Oo, natsamban lang namin ulit. Kaya nanalo kami.
Galing nyo naman. E di, dapat pala, manlibre ka na.
Naku, saktong allowance ko lang to. Sa susunod na lang.
Ikaw talaga, puro ka dahilan.
Nagugutom pa naman ako.
Totoo naman yung sinasabi ko ah. Alangan sabihin kong sige lang, tapos wala naman akong panlibre sa'yo.
Ikaw talaga. Kahit kailan makunat.
Ikaw na lang kaya manlibre. Total, mas malaki yung sahod mo sa akin.
Naku. Yun ako, Jacob. Alam mo naman na may pinaggagastusan ako.
Uy pre, si George oh, paparating.
Tamang-tama. Siya na lang yayain natin manlibre sa atin.
Sigurado, malilibre yan.
Sigurado ako. Hindi tayo hihindian yan.
Sinabi mo pa.
Oh, George! Kanina ka pa namin hinihintay, pre.
Ako? Hinihintay nyo? Bakit naman?
Oo, George. Alam mo namang hindi kumpleto ang barkada pag wala ka.
Kaya nga, alam mo naman na malungkot kami pag wala ka.
Sus, binubola nyo na naman ako eh. Kayo talaga.
Hindi, no? Ba't ka naman namin bobolahin?
Dahil ngayon ka lang dumating, manlilibre ka dapat.
Ha? Ba't ako? Kakadating ko lang ah.
Sige na, George. Minsan na nga lang tayo magsama-sama, oh.
Kaya nga, George, di ba kasasahod pa lang naman natin?
Oo, pero magkano lang naman yung sinahod ko.
Ito naman, oh. Papaya mo ba naman kami ni parang Jacob?
Matampuhin pa naman kami ni Bryan.
Sige na nga. Tara na sa tindahan. Baka tumigil na kayong dalawa.
Yun. <laughs> Ang bait mo talaga, George.
Oh, ano pang hinihintay natin? Tara na!
Tara na. Yung mura lang yung pipiliin nyo ah.
Oo, kaming bahala.
Saan kaya ako didiskarte ng pera nito? Si George yun ah. Tamang-tama. George! George! George!
Jacob pala yun. Oh, Jacob. Anong ginagawa mo dito?
Galing ako sa pinsan ko. Babaka sakali ako, baka makahiram ako sa kanya.
Ganun ba? Para saan naman yung hinihiram mo sa pinsan mo?
Naubusan kasi ako ng allowance. Baka kasi hindi ako makapasok niyan. Sayang naman.
Eh, magkano sana yung hinihiram mo? Ganun ba? May pera pa naman akong sobra dito.
Baka pwede mo ipahiram muna sa akin, George.
Sige, papahiram ko muna sa'yo para may magamit ka.
Talaga, George?
Basta ibalik mo din agad pagka nagkapera ka.
Oo naman. Ibabalik ko rin agad.
Sige.
Oh, ito Jacob.
Salamat, George. Huwag kang mag-alala. Ibabalik ko nito agad sa'yo. Salamat.
Walang anuman, Jacob. Para saan pa't naging magkaibigan tayo.
Ayoko sana magsabi sa'yo kanina kasi nahihiya ako.
Basta, sa mga kaibigan ko, kung kaya kong ibigay, tutulong ako.
Maraming salamat ulit, George. Siguro, pag wala ka, hindi ko na alam ang gagawin ko.
Maliit na bagay lang yon. Dito lang ako palagi bilang kaibigan nyo.
Yan ang gusto ko sa'yo eh. Tara muna sa bahay, magkwentuhan tayo.
Sige, tara.
Sige, tara.
Pag sinuswerte ka nga naman, oh. Saan kaya ako kukuha ng pambayad ng kuryente at tubig namin ito? Si George yun ah. Ayos. Tamang-tama. Baka pwede akong makahingi ng tulong sa kanya. Oh! George!
Oh, ikaw pala Bryan. Kamusta?
Eto. Problemado. Kaya naglakad-lakad muna.
Ikaw? Problemado? Sa lagay na yan?
Oo nga. Ang totoo, baka maputulan kami ng kuryente niyan.
Nako. Sobrang init pa naman ngayon. Paano kayo?
Kaya nga, baka tuluyang magalit sa akin yung pamilya ko.
Magkano ba yung babayaran nyo sa kuryente nyo?
Mga 2,000.
Nako. Paano yan?
Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko.
Malaking problema nga yan, pre. Pinahiram ko din si Jacob kanina. At problemado din.
Nako. Sana mapairam mo din ako. Mabuti pala si Jacob, wala nang problema.
Sakto nga kanina nung nakita niya ako.
Swerte naman niya. Baka meron ka pang ipapahiram sa akin.
Sagad na talaga ako, Bryan. Pasensya ka na.
Ganun ba? Tara, inom na lang tayo. Para naman marelax yung utak ko.
Eh, wala naman akong pangpapainom sa'yo.
Eh di, ilista mo muna dito sa tindahan.
Naku po.
Sige. Tatampo ako sa'yo niyan. Buti pa si Jacob. Pinairam mo. Tapos ako, hindi.
Tampo agad.
Tampuin pa naman ako.
O siya, sige. Papalista muna ako para malibang ka naman.
Yun! Bait mo talaga, George.
Aba, malakas kayo sa akin. Kayo lang naman mga kaibigan ko eh. Sige, kuha muna ako.
Sige, pre.
Kuya, palista po muna.
George! Samahan mo na rin ang pulutan, pre.
Padagdagan na rin po ng pulutan. Po.
Buti na lang, George. May kaibigan kami na katulad mo.
Kayo talaga.
George, kumusta na yung pakiramdam mo?
Medyo ayos naman na ate. Masakit lang yung mga paa ko.
Sabi ng doktor, matatagalan ka pa daw bago makalakad ulit. Kailangan mo daw maggamot.
Ganun ba ate?
Mabuti na lang. At yan lang yung napala mo sa disgrasya.
Mas mabuti pa sanang
Ay nako, George. Huwag ka magsalita ng ganyan.
Eh, paano na ako makakapagtrabaho niyan ate?
Gagaling ka pa. Basta magtiwala lang tayo sa Panginoon.
Ayoko ng ganito ate.
George, hindi mo naman ginusto yung nangyari.
Nawala lahat ng kaibigan ko ate. Dahil sa kalagayan ko.
Alam mo, George, pero kung talagang kaibigan ang turing nila sa'yo, sasamahan ka pa rin nila sa hirap at ginhawa.
Pero ate, nagbago na sila. Nilayuan na nila ako. Makamusta nga si Jacob? Tagal na kaming hindi nagkikita.
Ano kaya ang kailangan nito sa akin? Ba't tumatawag siya?
Hello, George. Ba't napatawag ka?
Matagal na kasi tayong hindi nagkikita. Simulan nung aksidente ako.
Abala kasi ako sa trabaho, George. Alam mo naman na kailangan kong kumita.
Oo naman, Jacob. Alam ko naman yon.
Kaya hindi ko nasasagot yung mga tawag mo minsan.
Ganun ba? Baka pwede niyo naman akong pasyalin ni Bryan.
Sige, George. Sasabihin ko na lang sa kanya.
Sige, Jacob. Lagi kang mag-iingat ah.
Pasensya ka na talaga, George. Magpagaling ka, ha.
Oo naman, Jacob. Salamat. Si Bryan yun ah. Matawag na. Bryan! Bryan! Uy pare!
Nako naman. Storbo. Nakita pa talaga ako.
Dan ka muna dito pre! Kamusta ka na, Bryan?
Ayos naman.
Hindi mo ba ako kakamustahin pare?
Ikaw ang kamusta na?
Eto, lagi akong malungkot. Walang makausap.
Ganun ba?
Namimiss ko na kayo ni Jacob, Bryan.
Abala kasi kami pare. Kaya hindi kami nakakapunta dito ni paring Jacob.
Alam ko naman yan pare.
Action.
Eh kailangan namin magtrabaho pare. Para kumita ng pera.
Nalulungkot ako dahil sa nangyari sa akin.
Hindi mo naman kasalanan yung nangyari sa'yo pare.
Sana nga, gumaling na ako at nakinig ako sa mga pangaral ni ate. Kung hindi sana ako naging pasaway at nag-ingat ako, hindi sana mangyayari to.
Pasensya ka na George ah. Kung wala kami maitulong sa'yo.
Tapos na yon. Nangyari na. At hindi na natin maibabalik pa.
Kaya mo George. Pag gumaling ka, lalabas tayo ulit.
Sana nga, gumaling na ako. Bumalik pa ako sa dati.
Oo naman pare. Babalik ka rin sa dati. Basta ituloy mo lang ang gamutan mo pare. Gagaling ka rin.
Oo naman.
O siya, sige na pare. Mauna na ako ah.
Sige pare, dito lang naman ako lagi sa bahay.
Basta, pagaling ka.
Sige, maraming salamat. Mag-iingat ka.
Sige pare.
Kinalimutan na nila ako ate, na kaibigan nila.
Nakakalungkot man isipin, George, na may mga kaibigan talaga na magaling lang sila pag may kailangan sila sa'yo.
Kaya nga ate, dati gustong gusto nila akong kasama.
Mahalaga ka lang pag may napapala sila sa'yo.
Itinuring ko silang kaibigan ate, at higit pa sa kapatid.
Pero sila ba, itinuring kang kaibigan? At ganun ka kahalaga sa kanila?
Hindi ate, hindi ko ramdam na naaalala nila ako.
Yun na nga eh. Dati, isang tawag lang nila sa'yo, nandun ka na agad.
Pero ngayon, hindi na nila ako maalala. Kahit kamustahin man lang sana.
Yun na nga, ang tunay na kaibigan, kahit anong kalagayan mo, nandun sila.
Ate, nagkamali ba ako sa mga kaibigan ko?
Wala naman mali sa'yo, George. Nasa kanila na lang kung ganun yung turing nila sa'yo.
Nalulungkot lang ako ate. Kasi kung hindi pa ako nadisgrasya, hindi ko pa malalaman yung tunay na ugali nila.
Kaya sa susunod, George, piliin mo yung mga kaibigan mo at sasamahan mo.
Opo ate.
Hindi ba, mas marami ka pang oras sa kanila kaysa sa amin na pamilya mo?
Oo ate. Lagi sila yung inuuna ko kaysa sa inyo.
At madalas, sila pa yung pinagtatanggol mo.
Patawad ate.
Hindi pa naman huli ang lahat, George.
Mas mahalaga pala ang pamilya ate kaysa sa kaibigan.
Hindi naman lahat ng kaibigan ay ganun ang ugali. Meron din naman mababait.
Nagkataon lang siguro ate na ganun sila sa akin.
Oo, George. May mga kaibigan din naman na may malasakit minsan.
Pero hindi lahat mapagkakatiwalaan ate.
Tama ka dyan sa sinabi mo, George.
Kaya sa nangyari sa akin ate, marami akong natutunan.
Mabuti naman at natuto ka na, George.
Salamat ate sa mga pangaral nyo.
Nandito naman kami na pamilya mo, kahit magkaroon ka pa ng maraming kaibigan. Hindi mawawala yung pagmamahal namin sa'yo. Kahit nakagawa ka pa ng mali, pwede ka pa naman magbago.
Simula ngayon ate, uunahin ko na kayong pamilya ko kaysa sa ibang tao.
Mabuti naman, George. At natauhan ka na.
Maraming salamat ate at hindi niyo ako sinukuan.
Pamilya ka namin, George, kaya hindi ka namin pababayaan.
Maraming salamat ulit ate.
Pare, si George yun, oh.
Oo nga, si George nga. Ang laki na ng pinagbago niya.
Di mo ba nabalitaan? Nakabalik na siya sa trabaho. Balita ko, tumaas na ang posisyon niya.
Ganun ba? Sigurado, mas malaki na ang sahod sa atin yan.
Sigurado yun. George! Dito ka muna!
Oo nga naman, George! Dito ka muna, namiss ka namin!
Pasensya na kayo mga pare. May trabaho pa kasi ako eh.
Baka gusto mo lumabas tayo mamaya pagtapos ng trabaho.
Oo nga naman, George, para makapagkwentuhan tayo kagaya ng dati.
Namiss na kasi namin yung libre mo eh.
Nako. Pasensya na kayo mga pare. May lakad kami ng pamilya ko ngayon eh.
Ah, ganun ba? Baka sa susunod na araw. Pwede ka.
O kaya bukas, baka wala ka ng lakad.
Subukan ko mga pare. O siya, sige na. Papasok na ako, baka mahuli pa ako eh. Sige. Ang mga kaibigan, may kanya-kanyang ugali. May mapapabuti tayo at meron din mapapasama tayo. Kaya piliin natin ang tamang kaibigan dahil hindi lahat ay totoo. Ang iba ay kilala ka lang dahil may pakinabang sila sa'yo. Mas mahalaga pa din ang pamilya na maituturing sa lahat ng oras. Sila pa din ang pwede natin takbuhan at asahan.